So, isang magandang magandang hapon mga kalagaslas. Pupunta ulit tayo ng Pangilawan. Sana'y tayo swertihin. Kahit malabo pang ilog, subok tayo. So, update, nasa tubig na. So, mga kalagaslas, subok na tayo. Malabo ang tubig. Tayo manghunting ng alimango. Kahit ano, kahit ano makita, huhulihin natin. Wala tayong maspatan mga kalagaslas. Walang alimango, labo. Kaya ang ating mahahunting. Uli lang. Ito mga kalagaslas, may butas, may pumasok na alimango. Subukan kong hukayin. Napakalalim pala mga kalagaslas, di natin madadali. Hanap tayo ng iba. Isang isda dito mga kalagaslas, papanain ko. Bunog. Yan mga kalagaslas, oh. Isdang bunog, malaki-laki na to. Wala tayong ibang makita eh. Kahit ang titirahin ko na ngayon. Ayan mga kalagaslas, oh. Bunog yan. Ayan, oh. Kasama na tayo ng pana. <coughs> Hatching. Sus, pasensya na mga kalagaslas. <coughs> Yeah, sirap naman ang daan dito. Kahit ahas mga kalagaslas, titirahin na natin. Wala eh. Yung mga ahas dito sa tubig, titistingin natin kainin. Ito mga kalagaslas, may bunog ulit dito. Tinamaan kaya? Kasala. Baka nasa butas naman. Kasala, sayang. Sorry mga kalagaslas, hindi tinamaan. Yung isdang bunog, laki-laki pa naman.
Doon mga kalagaslas, may natanawan akong bunog, malaki yun. Andito. Tinamaan ko. Tinamaan ko mga kalagaslas. Malaki-laki itong bunog na to. Ayos na itong ulam. Ayan, ayan mga kalagaslas ang sinasabi ko sa inyong bunog. Gapulsuhan ko. Ayan, laki. Padalawa na natin to mga kalagaslas. Talagang titirahin natin kahit ano, kahit ahas. Titirahin ko yan. Walang alimango makita. Malabo. Malabo ang tubig. Sa tabing-tabi na lang tayo nakapisto eh. Labo pa rin. Ito mga kalagaslas, may alimango dito maliit eh. Ayan, huli. Ayun mga kalagaslas oh. Kaisa naman tayo maliit-liit na alimango. Dalang ng hayop. Subukan natin yung mga ahas na yan. Pag nakita natin malaki-laki. Wala eh. Wala tayong mahuhuling maganda ngayon. Malabo pa ang tubig. Nagbaka sakali lang eh. Kasi lang madalang. Malalim.
Puta, ito plus ko dib.
May huli ako, Deb. Ha? Aba, malaki ah. Eh, lalim putik, putang na. Ayop. Ang dami, mangingilaw din kahit malabo mga kalagaslas. Talagang tsambahan yan, ang labo pa oh. So, isang magandang magandang gabi mga kalagaslas. Nandito na tayo sa bahay. Itong ating huli oh. Papakita ko sa inyo, tsaka yung aat. Sige. Punta tayo sa ating kusina. So mga kalagaslas, yan yung ating kaunting huli ngayong gabi oh. Yan lang ang inabot kasi malabo ang tubig. Sapat pa rin naman pang ulam kahit papaano. So, mga kalagaslas, thank you for watching.